Ellen, humihingi ngayon ng panalangin.
Humihingi ngayon ng panalangin ang sexy aktres na si Ellen Adarna dahil dito. Kilala ang aktres na si Ellen sa mundo ng showbiz at maging sa mundo ng social media. Siya ay sumikat bilang isang sexy actress at modelo. Sa kabuuan ng kanyang karera, tumatak sa marami si Ellen, dahil sa kanyang prangkang personalidad na minsan ay inaakala ng karamihan na siya ay maldita at bastos. Sa mga nagdaang taon nga, madalas laging laman ng balita lalo na sa social media si Ellen. Ito'y dahil sa kanyang mga nakakatuwa na komento at advice sa mga netizens na humihingi sa kanya ng payo, o ng reaksyon sa iba't ibang isyu lalo na pagdating sa usaping relasyon at kalalakihan. Samantala, sa ngayon hindi muna aktibo sa pag-aartista si Ellen, para tutukan ang nag-iisang anak nila ng aktor na si John Lloyd Cruz na si Elias Modesto. Kamakailan nga ay ibinahagi ni Ellen ang pakikibaka niya bilang isang ina. Sa kanyang Instagram account, ibinahagi ni Ellen na may pinagdadaanan ngayon si Elias.
Ang anak niyang si Elias ay 3 taon na ang edad at hindi rin nabago sa mata ng marami, na maraming naaaliw sa kanya lalo pat napakabibong bata ito. Ngunit kamakailan humingi ng panalangin si Ellen para sa anak na si Elias na dinapuan ng sakit. Sa kanyang post sa Instagram Stories, nagbahagi ng litrato si Ellen, kung saan makikita ng tila nanghihina na si Elias na nangangailangan ng lambing at comfort mula sa kanya. Sa isang panghiwalay na picture, makikita naman na gumagamit ng nebulizer si Elias. May kalakip nga na post ang caption na, "Get well soon Bob." Hindi naman nasabi ni Ellen kung ano ang sakit ng kanyang anak. Gayunpaman, marami ang nagpaabot ng mensahe galing sa mga netizens. Sigurado namang katuwang ni Ellen sa pag-aalaga kay Elias ang asawa niyang si Derek Ramsey. Matatandaang ibinahagi rin noon ni Ellen na co-parenting setup sila ng aktor na si John Lloyd Cruz, pagdating sa pagpapalaki sa anak. Bukod sa buwanang sustento, nakakabonding at nakakasama din ni John Lloyd at ng Cruz family si Elias, 12 beses sa isang buwan.